One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana, dahil sa banana mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So kamusta naman kayong lahat? Happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So happy morning sa atin lahat. And then of course, bago ako chumika, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre, dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, sa mga makasolid na makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang chika tayo ngayon. Nako, my gosh, marami akong hatid na chika sa inyo. Ngayong araw na to na talaga naman, sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika, syempre, Binibining Pilipinas candidates. Ayan, naganap na kahapon ang kanilang Parade of Beauty. So, Mama Sam, anong chika mo dito? Well, ang chika ko dyan ay bongga. Yes, bongga ang ipinarada kahapon ang mga kandidata dito sa Binibining Pilipinas for twenty twenty-five. And then, of course, nakita natin yung mga reigning beauty queens natin dyan sa Binibining Pilipinas na si Jasmine, Jasmine, ano ang pangalan nito? Jasmine Bungay, at saka syempre andiyan dyan din ang ating Binibining Pilipinas International na si Myrna Esguerra na talaga naman grabe ang ganda-ganda niya sa color blue, di ba? And then of course kasama din nila ang mga runners up na talaga naman naggagandahan din na pwedeng sumali uli sa susunod na Binibining Pilipinas. Syempre ngayong taon na to maraming palaban na kandidata dito sa Binibining Pilipinas. Isa na nga dito sa tinitignan natin si Annabelle McDonnell, ang dating Miss Charm, di ba, na naging first runner-up doon sa Miss Charm International. Kaya titignan natin kung ano ang makukuha dito ni Annabelle McDonnell, kung siya nga ba ang tatanghaling bagong Binibining Pilipinas International. Yan yung abangan natin. And then, syempre, yung mga kakabog pang kandidata dito sa Binibining Pilipinas. Sabi ng ganon, once you are Binibini, you're always a Binibini. Diba? So, yon. And then, of course, may mga nagre-reklamong subscribers. Isa lang naman. Sabi niya, Mama Sam, sabi niya, napaka-bias mo at saka i-unfollow kita. <laughs> Yan. I-unfollow niya daw ako dito sa channel ko na Mama Sam Vlog kasi daw hindi ko daw pinifuture ang Binibining Pilipinas. O, yan. Siyempre, una sa lahat, dapat maintindihan mo na meron kaming sinusunod na rating dito sa channel namin. Hindi siya basta-basta na yung gagawa ka lang ng content, lalo na kami, syempre medyo matagal na kami. So, bumababa yung aming mga rating kapag yung hindi pinapanood yung binablog namin. And then, of course, gusto ko rin i-vlog yung Binibining Pilipinas for you information. Kaya lang, naghihintay lang talaga ako ng eksena. Sa dami ng ganap ngayon dito sa mundo ng pageantry, sana maintindihan mo din na na madami din kaming ginagawa. Hindi lang ang Binibining Pilipinas ang dapat namin tutukan. Kung tatandaan ninyo, isa si Pawi Ventura sa mga pioneer dyan sa Binibining Pilipinas. Pero nasaan si Pawi, di ba? Nandito sa Manhunt. Ando doon na ngayon sa Poland. Oh, <laughs> so, yon. So, ibig sabihin, ah, talagang hindi siya matutukan kasi sa sobrang dami ng ginagawa. And I hope na naiintindihan mo dahil syempre nagkaroon pa ng Miss World, nagkaroon ng Miss Grand, at tapos meron pang Miss Aura. So talagang patong-patong yung issue plus sumabay pa si Kun Ann, di ba? So sana naiintindihan ninyo na hindi ganun kadali. Yung mga nire-request ninyo na gusto ninyo agad-agad nandiyan. Eh pangit naman chumika ka lang ng chumika pero wala ka naman nalalaman doon sa mga kandidata. I hope na sana maintindihan mo yon. And then doon naman sa sinasabi mong ayokong mag-subscribe na sa'yo, naiintindihan kita, na-appreciate ko na pinapanood mo ang channel ko. Pero ito lang ang gusto ko sa mga subscribers ko. Sana malawak ang pag-unawa ninyo kung paano natin pinag-uusapan dito sa channel ko ang mga topic na inilalahad ko sa inyo. At maraming salamat sa mga taong nakakaintindi. Marami din namang salamat sa mga taong hindi nakakaintindi. Bahala na kayo. Sabi ng ganon, isa ang mawala, sampo ang papalit. Diba? So yon. So but I really appreciate yung mga basher, lahat, lahat. So, yon. So, ang gusto ko lang sana po, maintindihan po ninyo yung sitwasyon namin na hindi naman po kami mga bayaran ng mga Binibining Pilipinas, ng Miss World para, para unahin namin sila i-content. Siyempre, gusto namin. Kaya lang, Talagang aminin din naman natin na medyo talaga ang Binibini ay kulang din talaga sa mga eksena at ganap. Tapos, hindi pa natin alam kung madadagdagan nga sila ng corona. But it's still na nakikita naman namin yan. But hinay-hinay lang. Di ba? So, yun, nakakaloka. At kahapon nga, umattend nga ako sa uh, preliminary competition ng Mister Manhan <laughs> International. Ito yung first time na naka-attend ako sa pageant nila sa twenty-two or twenty-three years. Ito yung first time ko talaga. And napakalayo <laughs> ng pinuntahan ko. Diyos ko, kung alam lang ninyo, parang gusto ko nang bumalik sa bahay ko yung papunta ako dun kasi sobrang layo talaga niya. Probinsya na siya, hindi siya Bangkok. <laughs> Ayan. So, nakakaloka. Anyway, ito yung pinakamalayong pinuntahan kong pageant dito sa Thailand <laughs> na talaga naman dinayo ko pa doon. Pero, syempre, in fairness naman doon sa organization, napakabait ng grupo ng organization ng Manhan. Wala naman akong masabi. Sobrang winner yung kanilang pageant at talagang masasabi ko may pabuffet pa, o, di ba? Para sa mga press. And then, ayun, na-meet namin yung candidates. thirty-seven candidates ba sila? Mm. So, yon. Grabe, ang gagwapo nilang lahat. Talagang masasabi ko, ay iba din ang grupong to. Talagang panalo. At syempre, isa dyan sa mga panalo ang ating pambato na si Jordan San Juan. Grabe. Sobrang galing niya. The, the way kung paano niya i-present yung ating bansa. Yes, natutuwa din ako sa personality na meron siya. Sobrang kalog, sobrang cool. Alam mo yon, Pinoy na Pinoy yung dating na mukhang mamahalin. <laughs> Ganon. So, yun. In fairness sa kanya, uh, mabuting tao at maganda yung ipinapakita niya laban. Ang tansya ko sa kanya, analysis ko, siguro top ten kaya nitong matungtong. And then, I wish na sana makarating siya hanggang top five. Diba? So, yun. So, basta laban lang, Jordan. At naniniwala kami na talagang ginagawa mo ang lahat ng iyong makakaya para sa laban ng Mister Manhan International twenty twenty-five. So, yon. And then, I think, madaming magagaling, ha? Andiyan dyan si France, andiyan si Cuba. Nakalimutan ko yung isang kamukha ni Cuba eh. Oo, I think ayun yung mananalo. And then, uh, sino pa ba? Si Panama, nako, grabe ang ibinibigay. Si New Zealand, gwapo din. Tapos si Spain, oo. And sa Indonesia, ang linis ng galawan ni Indonesia, in fairness. And then, uh, sino pa ba? Thailand, yes. Philippines, yan.
At marami pang iba. Siguro, ano, titignan ko muna yung mga video na kinuha ko tapos saka ko sa inyo ichichika ng bonggang-bongga. So, yan. But congratulations, syempre, ngayon pa lang sa pambato natin dahil nakita ko naman na lumalaban talaga siya at may ibinubuga naman. So, yun. Sabi nga sa akin ni Jojo, ang hinahanap daw nila dito, yung alam mo yun, yung pwede talaga siyang gawing modela o modelo na kahit anong brand pwede sa kanya. So, yun. Kaya, laban lang. So, yan. So, pang-model pala talaga yung hinahanap ng Manhunt International. So, yon. At dito naman, nako, may complaint daw yung Man of the World. May complaint yung mga kandidato dito na pumunta sa Pilipinas na naharass daw ng mga, ano, ng mga staff or isa sa mga grupo dito sa Manhunt International. So, may masamang experience nga itong si Venezuela at saka si uh, Myanmar. Yes, nako, sinasabi nila na this is as uh, first and in charge to twenty-five night, May twenty-five, na he tried to do sex with without my permission but I refused. Ayun, ayun yung sabi. So, kay Miss, kay ano, kay Mister International, uh, kay Man of the World Venezuela at saka kay Myanmar. So, medyo nagulat ako dito, ba't may mga pag-ano, <laughs> di ba? Mula sa organization. Sana maiwasan natin yan. Kasi syempre, itong mga lalaking to, kahit sabihin pa natin na mukha silang maalindog, <laughs> so, wag tayong mag-take advantage kasi pumunta sila dito sa pageant para i-represent yung bansa nila. So, kung gusto nila <laughs> at parang nagpaparamdam sila, hindi rin po pwede nakakagatin natin yun ng ganun-ganon. Kasi syempre, kailangan tayo na din yung umiwas kasi ayan, parang napapasama tuloy yung, yung grupo or organization ng Man of the World. So, sana naman ingat-ingat kayo pag may time. Hindi po pwede yung mga kabaklaan ninyo ay gusto lang ninyo gawin dahil sa parang mag-ano, tawag dito, mang-abuso <laughs> ng mga kalalakihan na sumasali sa pageant ninyo. Dapat yung reputasyon, ingatan. So, yan. So, sana hindi to totoo. Kung totoo man to, nakakalungkot. Diba? So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, mamaya nga magaganap na ang press conference ng Miss Grand Philippines kung saan makakadalo yata si Mister Nawat para makita yung mga kandidata. And then, ayun, tingnan natin kung may madadagdag kasi marami pang mga chika. Naku, may madadagdag daw si Gasili, madadagdag daw si Michelle Dee, si Celeste Cortesi. Sa inyo ba kinukuha yan mga yan?
Nakausap nyo ba sila? <laughs> Kasi kung nakausap nyo sila, okay lang na i-post ninyo. Pero kung hinihingkayat ninyo, isip-isip din kapag may time. Tingin ba ninyo, talagang sasali ba sila sa Miss Grand Philippines? And then kasi maraming naniniwala. Ang akin lang sana, ang social media, gamitin natin sa magandang paraan. Hindi para lang makakuha tayo ng engagement. Hala, hala, post, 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 post. Yung ganon, kasi pinaniniwalaan kayo eh. So, ang nangyayari, tuloy, nabibigyan nyo sila ng mga fake news. <laughs> Mga ganon. Nabibigyan nyo sila ng maling impormasyon, oo, sa mga ipinopost natin sa social media. Kaya sana, ingat-ingat lang. Doon lang tayo sa legit, <laughs> o, di ba? Pangit naman yung ganyan, yung post lang tayo ng post, may masabi lang tayo doon sa ano, sa sa page natin, di ba? So sana wag naman ganon mga Mars. Oh, yung ganon. So sige, tingnan natin mamaya kung lulutang nga ba si Michelle Dee, kung lulutang nga ba si Celeste at saka si Gazini. Sa ngayon na nakikita kong malakas dito sa Miss Grand Philippines ay si Michelle Arceo, dahil nga alam naman natin yan na talagang palaban niyang babaeng yan at nakita naman natin na lumaban na yan ng Reina Hispanoamericana at saka Miss Environment, may napatunayan na. So siya yung nakikita ko, naku, mukhang ito ang magmi-Miss Grand Philippines. So tingnan natin yung ataking gagawin niya. Andiyan dyan din syempre si Anita Rose na talaga namang palaban. So wala pa naman napapatunayan si Anita, pero malay ninyo, eto na yon, di ba? And then, nandiyan din syempre si Shannon, di ba? Nagbalik din si Shannon na dating naging runners-up at lumaban din sa international. So, ang ganda-ganda ni Shannon. So, tingnan natin kung siya nga ba ang makakasungkit ng corona ng Miss Grand Philippines. So, silang tatlo ang nakikita kong malakas dito sa grupo ngayon ng Miss Grand Philippines. And then, sana suportahan natin sila. I-accept natin na ito lang yung kakayahan ng, ng Miss Grand Philippines na makakuha ng mga girls for this time. And then, huwag nyo i-underestimate o huwag nyo sabihin, ako talo na tayo sa Miss Grand, kasi hindi nyo naman alam kung ano yung ibibigay nilang laban. Ang kailangan natin gawin ay suporta at talagang ibigay natin yung tiwala natin sa kanila. Diba? So, yon. Kaya laban lang Philippines. Ngayon, kung may madadagdag mamaya, eh di good luck, di ba? So, yon. So, I hope, di ba? Bakit naman hindi? And then, tignan natin. So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, Kathleen Paton. Babalik kaya siya sa beauty pageant? Mama Sam, tingin mo, pang Miss Grand, panalo kaya si Kathleen Paton or Universe? Alam niyo, sa totoo lang, si Kathleen Paton, yung beauty naman niya talagang bongga. Pwede siyang pang Miss Grand kasi maganda, palaban. Pwede din pang Miss Universe. Bakit hindi? Kasi matalino din naman, tapos maganda din. Pero ang gusto ko mangyari kay Kathleen Paton, kung sakaling babalik siya sa mundo ng pageantry, Eh, syempre makita natin yung kanyang galing. Ayun yung importante. Yung paano niya hinanda yung sarili niya sa magiging laban niya. And looking forward tayo kung ano ang gagawin or magbabalik nga ba ang Kathleen Paton muli sa mundo ng pageantry after niyang maging Miss Eco International, di ba? So, good luck! <laughs> Oo. So, I wish all the best para kay Kathleen Paton. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Supranational na si Tarah Valencia. Lumipad na patungong Poland. Ayun na nga, Diyos ko, kahapon nga, pinagkaguluhan na ang ating pambato dahil ayun, ready to fight na for the Miss Supranational. Ayan. So, syempre natutuwa ako kasi talagang ready ready na si Tarah Valencia para makipagpukpukan nga sa corona ng Miss Supranational. Ako, nakikita ko naman kay Tarah Valencia, she well prepared. Nakikita ko na talagang lalaban niya. Mm-hmm. Doon naman sa mga nag-aalinlangan sa kanya, ang masasabi ko lang siguro ang maganda natin gawin ay pagkatiwalaan natin si Tarah Valencia. Huwag natin husgahan, kundi suportahan. Ganon! Alam ko naman na may ibubuga naman siya sa laban niya dito sa Miss Supranational. And then of course, looking forward ako kung ano nga ba ang pasabog ni Tarah Valencia para sa kanyang laban dito sa Supranational for twenty twenty-five. So, yon. So, sabing ganon, ako, mag-ingat daw siya kay Ana Valencia. Mm-hmm. Kasi nga si Ana Valencia maganda din eh, no? Tapos matangkad at subok na rin yung kakayahan niyan. Pero ako, ang masasabi ko lang ay, syempre iba pa rin yung galing Pinoy at iba pa rin yung sash factor na meron ang Pilipinas. At naniniwala ako na kaya makipagsabayan o makipagpukpukan ng isang Tarah Valencia sa Miss Supranational. Basta laban lang. <laughs> So, yan. I'm so excited for her kasi bakit naman hindi? Eh, nakikita naman natin na umaarangkada at nakikita natin na talagang palaban. Mm. At masasabi ko, my gosh, oo, talagang kakabog ang beauty ng Tarah Valencia. So, yan. Sa kahapon din, naganap na ang anong isang araw, ang ano ni ano, tawag dito, ni Krishnah Gravidez. Krishnah Gravidez, di ba? Nagkaroon na siya ng homecoming parade na hindi naman masyadong bongga, <laughs> charot. Pero, ayun nga, may nagtatanong sa akin kung feel ko daw bang lumaban pa si Krishnah sa pageant. Alam nyo, sa totoo lang, syempre, bago pa lang siya as a Miss World Asia. So, hindi natin alam kung ano nga ba ang magiging duty and responsibility niya sa Miss World. So, kailangan tapusin niya yung duration ng ano niya eh, ng contract niya doon. Syempre, may kontrata din yan doon. Kung natapos na yung Miss World Philippines, so syempre, hindi pa tapos ang pagiging Miss World Asia niya. So, maghihintay pa ng next, next year. Siguro mga twenty twenty-seven, <laughs> ganon.
So, para klaro, kasi kung hindi, kung may kontrata siya doon, ay alam na ninyo, mapapaso siya ng bonggang-bongga. So ngayon, ang akin, siguro, i-prepare niya lang yung sarili niya kung gusto niya uling bumalik. I think, bongga kung babalik siya sa Miss Grand Philippines. Oo, kasi mas bagay siya doon, mas kabog. Sabi naman nung iba, Miss Universe Philippines. Bakit din naman hindi? Pero huwag kayong mag-expect sa Miss Universe kasi alam naman na ninyo ang hinahanap sa Miss Universe. Depende yan sa bansa na, pup- na pupuntahan ng Miss Universe, depende sa magiging eksena ni Krishnah. Pero kung sasali siya sa Miss Universe, kailangan niya pa ng konting level up pa more. Ganon, di ba? So, panalo naman si Krishnah kasi mas nag-improve na yung kanyang communication skills, mas nakita na natin na mas gumaling at bumongga siya. Kaya para sa akin, okay na okay kahit saan. Pero mas gugustuhin ko, Miss Grand. Ganon! So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.